Malaking balita mula sa International Criminal Court. Ibinasura ng pre-trial chamber ang hiling ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na interim release o pansamantalang paglaya. Sa inilabas na desisyon ngayong araw, October 10, sinabi nitong mahalaga pa rin ang patuloy na pananatili ng dating Pangulo sa detention facility sa The Hague, Netherlands. Ayon sa ICC, nanatiling flight risk ang dating Pangulo at maaaring tumakas pa rin sa gagawing proceedings ng korte. Hindi rin daw maitatanggi ang impluwensya ni Duterte at kanyang mga kaanak tulad ni Vice President Sara Duterte para madiskaril ang imbestigasyon. Hindi rin kinagat ng ICC pre-trial judges ang dahilang medical condition ng dating Pangulo at hindi raw ito makakaapekto sa proseso ng ICC. Nasa ICC si Duterte dahil sa kasong murder na itinuturing na crimes against humanity dahil sa kanyang madugong giyera kontra droga.